Si Kristo ang ating kapayapaan. Ngayon ay pinagdiriwang ng simbahan ika-14 na linggo sa karaniwang panahon at nagmumuni-muni sa pangangalaga ng Diyos at sa mensahe ng krus at pagiging alagad. Sinasalamin ng Isaias 66 ang tuwa para sa Jerusalem, sapagkat ang Panginoon ay nagpapadala ng kapayapaan na parang umaagos na ilog patungo dito, upang ang lahat ng kanyang mga tao ay makatagpo ng kaaliwan at umunlad kapag ipinakikita ng Panginoon ang kanyang kamay. Sa Salmo 65, tinawag ang lahat ng tao sa lupa na sumigaw ng kagalakan sa Diyos at bigyang puri siya ng dakila para sa lahat ng kanyang mga kahanga-hangang gawa. Purihin ang Diyos na hindi tinanggihan ang aking panalangin, ni pinigilan ang kanyang pag-ibig sa akin. Sa mga taga-Galatia, ipinagmamayabang ni Pablo na ang krus ng ating Panginoong Hesukristo ay mahalaga dahil sa pamamagitan nito, ang mundo ay wala ng halaga para sa kanya, habang siya ay nagiging bagong nilalang. Ikinuwento ng Ebanghelyo ni Lucas ang pagtatalaga at pagpapadala ng 72 alagad sa mundo upang dalhin ang mabuting balita at kapayapaan ng Panginoon sa sinumang makikinig. Ang mensahe ni Jesus ay nagtatawag sa atin sa isang patuloy na misyon na magdala ng kapayapaan, pagpapagaling at pag-aaruga sa iba at ipahayag na ang kaharian ay malapit na. Dapat din tayong mamuhay ng isang buhay na sumasalamin sa pag-ibig at katarungan ng Diyos upang tulungan ang iba na maranasan ito rin. Meditasyon.
Santo Papa Leo XIV. Ang kapayapaan ay hindi isang utopiang ideal. Ang kapayapaan ay isang mapagpakumbabang landas na binubuo ng mga araw-araw na aksyon, at ito ay hinabi ng pasensya, tapang, pakikinig at pagkilos. Ngayon, higit kailanman, ang sangkatauhan ay sumisigaw at nananawagan para sa kapayapaan na nangangailangan ng responsibilidad at katwiran at hindi dapat mapabulaanan ng ingay ng mga armas o ng mga salitang retorikal na nag-uudyok ng labanan. Ang ating mundo na nasugatan ng digmaan, karahasan at kawalan ng katarungan ay kailangang marinig ang mensahe ng Ebanghelyo ng pag-ibig ng Diyos at maranasan ang kapangyarihan ng pagkakasundo ng biyaya ni Kristo. Hindi magtataas ng tabak ang bansa laban sa bansa. Hindi na sila matututo ng digmaan. Mula kay Isaías, Kapitulo 2, versikulo 4. Manalangin tayo. Magtanong tayo na muli nating matutunang makilala, na malaman kung paano pumili ng mga landas ng buhay at tanggihan ang lahat ng nagdadala sa atin palayo mula kay Kristo at sa Ebanghelyo. Magdasal tayo para sa diplomasya na patatahimikin ang mga armas. Naway hubugin ng mga bansa ang kanilang hinaharap sa pamamagitan ng mga gawa ng kapayapaan, hindi sa pamamagitan ng karahasan at dugong alitan. Birheng Maria, ating Ina, ipagdasal mo kami para sa espesyal na biyayang ito. Naway ang mga sugat na dulot ng dugong aksyon ng mga nakaraang araw ay maghilom. Naway ang kayabangan at paghihiganti ay magpatigay patibay para sa dialogo, diplomasya at kapayapaan. Amen.